Malalam na din tayo guys. Ang sakit ng ulo ko. Sobrang sakit. As in, masakit din yung katawan ko. So, masusubukan natin yung ganda nitong terra pafe nito. Ayan. Parang sisipunin din ako. Naulanan kasi ako kahapon. Ayan. Hmm. Pahid lang natin kung saan sumasakit yung ulo natin. Yung isa. Tapos pwede pwede mo siyang ano, amoy-amoyin. Pagising ko kasi ako kasi may pakiramdam ko. Ang init ng katawan ko, lumalabas pati sa mata. Tapos ang sakit ng katawan ko. Kaya ayan, maghapon na tayo nakahiga. Ang bigat ng katawan ko, hindi makakain. Ayan, try nyo na itong ganitong terra pafe. Nakaka-relax nga naman siya guys. Talagang parang siyang may mint. Naamoy na amoy mo siya. Sisipunin talaga ako kasi nagbabara na yung ano ko, lalamunan ko, pati ilong ko. Mm. Ay, yan. Humahagod dito. Ayan guys ha, try nyo rin to ha kung sumasakit ang ulo. Kasi naulanan yata ako. Gusto pa naman ngayon. Umuulan tas mainit. Ayan, kahapon naumulan ako. Lakas ng ulan ko, sinisiro ko yung mga aso. So ayun. Mukhang tinamaan yata ako ng lagnat. Mainit yung buong katawan ko. Tapos sobrang sakit. Ayun, parang feeling ko ano, tumatalab siya, nakaka-relax nga siya. Sana mawala. So check out nyo na rin to guys ha. Maganda to pa sa mga mahiluhin. Yung pag nagbabiyahe ka, nahihilo ka, ayan. Pwede mo itong ito na amuyin mo, tapos ipahid mo sa sentido mo. Nare-relax ka talaga sa amoy niya. Yun lang.